Para itong kabute na sumusulpot lang at tumutubo sa paanan ng Mount Banahaw. Pako o fern na kadalasang ginagawang salad o ginataan. Ito rin ang ikinabubuhay ng pamilya ni Aling Lorna at ng kanyang mga anak. Alamin natin ang kanilang kwento mula sa ating kabrigadang si Bernadette Reyes.
Nakilala ko si Nanay Lorna sa edad na 52 anyos. Maaga niyang tinutungo ang paanan ng bundok Banahaw para manguha ng pako. Isang uri ng halaman na kadalasang ginagawang panlaman tiyan ng ilan nating mga kababayan.
Tayo sit down.
Okay.
Hindi ba siguro tayo papagyan ng
Oo, diyan pa po pababa pa.
Tapos po, doon hindi na sementado.
Sa umpisa, patag pa ang aming dinaraanan.
Layo pa lalakarin.
Magnauna kayo, susunod, basta susunod ako.
Maya-maya pa, naging pataas at mabato na rin ang daan.
Kuya, kailangan ko ng saklolo. Hindi ko to kaya eh. Kaya niya. Kaya ko niya, menos, menos, menos.
Ayan lang po ang pako, itong ganito po. Ayan po mga kulot. Ayan po ang aking kinukuha mga ganyan, mga kulot. Pagka magulang na po, opo, ayan na po yan.
Ayan, pako na yan. Kasi parang kamukha niya yung itsura ng iba pang mga halaman eh.
Oo, yung isa po, dalawa po yung klase kasi yung isa hindi po yun kinakain, mapait po yun. Ayan lang po talaga.
Yan po, kinakain po yan.
Kilala po, ayan po ang kinakain.
Ako susunod ako.
Sa halos isang oras na paglalakad, narating namin ang parteng ito ng bundok. Dito na raw kami maghahanap ng pako.
Ikaw ako din.
Si Nanay Lorna, mabilis pumitas ng mga pako.
Na ito po bang ano kinukuha ko? Ito po ba yan?
Oo, yan po yun, tama po yan.
Tama. Ito po. Okay. Okay.
Ma'am, ito pa po, ma'am. Ganyan po.
Ito po.
Opo.
Okay. Ang hirap po, no? Parang pare-parehas ang itsura nila.
Tsaka ito po, ma'am, opo, nakahalo po yan sa ano kasi, sa damo, ayan. Talagang pagkakilala nyo na po.
Oo. O, ito pwede to dito.
Oo, ayan po yun.
Ate, pwede mong tanong kung magkano benta? Magkano po ba natin ito mabibenta?
Ano po yan, 3.50 po ang balot. Tatlong balot po, 50 pesos.
Tatlong balot pa.
Opo, binabalot-balot po yan.
So ito magkano pa lang to? 2 <laughs> piso siguro.
Wala pa po, wala pa.
<laughs>
Nakukubli raw sa mga matataas na halaman ng pako, kaya naman mahirap mahanap kung alin ang maaaring pitasin at hindi.
Mahirap pala ma-distinguish sa umpisa kung alin yung pako at hindi.
Opo, mahirap talaga.
Kasi sa unang tingin parang magkakamukha sila. Pero sabi ni Nanay Lorna, ito raw, ito mga nakukuha ko, ganyan ang pako. Yung may mga kulot-kulot, yan daw yung mga magaganda.
Ganyan po yan.
Pagka matanda na, yung mga malalaki na yung mga dahon, hindi na raw yun nabibenta.
Hindi na po yan, are.
Kaya hanap pa tayo ng mga ganito.
Ito pa po, ma'am.
Ayun, ito pa. Talagang kailangan yung mata mo dito matalas eh.
Opo. Ayan,
Ano pong pambalot natin dito mamaya?
dahon po ng saging. Ayan, ganyan po yan. Bagong sibol pa lang po yan. Ayan.
So na ito, yung araw natin ngayon, maganda-ganda tong panahon na ganito.
Opo.
Ano yung itsura nung sinasabi niyong merong pako na pwede talagang pangkain, meron namang ibang hindi kinakain?
Ay, opo, yung pong ano yun, sabing pakong buaya. Opo, ganito po yun, yan, ganyan. Ito, ganyan.
Oh, magkamukha nga lang sila, no? So may dalawang klase ng pako na makukuha dito sa gubat. Yung isa, yung tinatawag nilang pakong buwaya, ito yung hindi kinakain.
Mapait po yan.
Tapos, ito naman, yung mga nakuha ko kanina na mga pako, ito naman talaga yung pangkain na pwede mo ihalo sa salad, sa itlog.
Sinasalad po, opo. Opo, galang ginagataan po.
Ayan o, ginagataan pa raw, sabi ni nanay.
Kahit may tinapa, gano'n.
10 taon na raw ginagawa ni Nanay Lorna ang pangunguha ng pako. Ito raw ang pangunahing pinagkakakitaan niya araw-araw.
Kaya po ako napunta sa pamama ko, mahirap din po sa pagtsinelas eh. Minsan po ginagawa mo pa lang, siyempre babalik ka na. Pagdating ng swelduhan, bali wala ka na rin makukuha. Kasi nakakaltasin na rin po pagdating ng linggo.
Hindi na raw alintana ni Nanay Lorna ang pagod sa pag-akyat ng bundok, lalo pat mag-isa na lang niyang binubuhay ang kanyang 6 na anak.
Magkano ang ano niyo sa pako? Kita niyo?
Minsan po nakaka 300 naman. Minsan po pag may araw pong talagang ganyang pasukan, pahirapan po talaga magbenta kasi wala pong napuntang mga turista.
Ma'am, may mga pagkakataon po ba na naaksidente na kayo sa pagpapako?
Nadulas po ako. Ito po ang napatama sa akin. Dala ko na po yung pako. Galing na po ako sa pamama ko, eh pauwi na po. Ay bali, maulan po kasi noon. Matagal na po ito, ilang linggo na. Ay ito po ang napatama doon sa pinakabato.
Samantala, sa halos 2 oras namin sa paghanap ng pako, mas naging masukal ang lugar na aming pinupuntahan.
Ano na pong ginagawa niyo ngayon?
Matapos ang mahigit 2 oras, kailangan na naming bumaba sa bundok at bumalik sa kanilang bahay.
Dapat maganda na yung marami.
Isasalansan na raw itong mga pako para ibenta.
Ano? Wow! Sa dulo
Kasi pag binalot po siya ng dahon, makontente na po siya.
Ang mga pako na aming nakuha, ibabalot sa dahon ng saging. Ang bawat isang balot, halagang 20 pesos. Itinitinda ni Nanay Lorna ang mga pako sa plaza ng Liliw.
Ay, nakakapagod tong ano, napili niyong trabaho.
Naku, tiis lang po talaga. Kasi walang ibang magiging hanapbuhay.
Ano pa iniisip ninyo pag napapagod na kayo? Kasi ako, yung pa lang oh, pagod na pagod na ako. Ano pa iniisip niyo, Nay? Pag pagod na pagod na kayo.
Na ano na lang po, nananalangin na lang po ako sa Diyos para, uy, sabi ko sa Panginoon, ako'y bigyan na lang ng lakas ng katawan dahil sa mga bata. Pako po, ma'am. Pansalad, ma'am, oh. Tinutorta po sa itlog, gata. Kuha na, ma'am.
Dito sa tabi ng mga tindahan ng sapatos, pumwesto si Nanay Lorna. Tamang-tama naman na may piyesta noong araw na iyon, kaya marami raw siguro ang bibili.
Ma'am, pako!
Ito isa mas marami.
50 po ito, ma'am.
Oo nga, yung sariwa. Yung sariwa, ah.
Bibili ka, hindi magulang yan?
Ay, wala akong pwede. Ate, pwedeng etong kabila.
Ah, sige po.
Pagdating ng tanghali, nakabenta na rin kahit papaano si Nanay Lorna. Hindi na rin daw niya uubusin pa ang paninda dahil tanghali na. Makalipas ang halos 3 oras na pamimitas ng pako, kumita si Nanay Lorna ng 150 pesos. Idadagdag daw niya ito pambili ng bigas.
Bali kung ano po maano, kung pwede bibili po ng bigas, ulam.
Pagdating sa bahay, agad na hinimay ni Nanay Lorna ang mga natira niyang pako. Para sa kanilang pananghalian, tortang pako ang kanyang iluluto. Kesa naman daw masayang ang kanyang pinagpaguran, iluluto na lang daw niya ito para mapakinabangan. Sa kabila ng maliit na pangangatawan ni Nanay Lorna, kinakaya niya raw maging matibay para sa mga anak.
Ma'am, gaano po ba kahirap na maging nanay at tatay at the same time sa anim niyong mga anak?
Masarap na mahirap po, hindi ko maano eh. Basta po kasama ko lahat ng mga anak ko. Yun lang po ang para sa akin eh. Di bale kami kahit sabing ganun lang ang aming kinakain, basta sama-sama po kami, walang problema.
Para naman sa kanyang anak, wala nang hihigit pa kay Nanay Lorna bilang ina.
Mabait po, tapos maalagain po sa mga anak. Kapag po may mga sakit kami, inaalagaan po kami. Tapos pag may pasok po kami, lagi po kami binibigyan ng baon.
Nagawa rin daw silang itaguyod ng ina kahit wala ang kanilang ama. Ang inaalala lamang daw nila Princess kapag nagkakasakit ang ina.
Magkakawatak-watak daw po kami kapag nawala daw po siya. Sinasabi ko po, huwag po kami iwan. Kasi po siya lang po yung nagpapatibay ng loob po namin. Tapos kami rin daw po nagpapatibay ng loob niya.
Si Nanay Lorna nga raw ang the best nanay para sa kanila. Kaya naman ang pangako nilang magkakapatid,
Kagaya po ng pag-aalaga niya po sa amin, pag matanda na po siya, alagaan din po namin siya.
Oh, pako, ma'am. Pako po.
bilang ina at tumatayong ama na rin ng kanilang pamilya, lahat kayang gawin ni Nanay Lorna para sa kanyang pamilya.
Ma'am, pako po, pako.
Ma'am, hanggang kailan niyo po kayang alagaan yung mga anak ninyo?
Siguro hangga't po ako kaya, hangga't kaya ko pa po.
Mm.
Eh, nag-uusap naman po kami mag-iina, sabi ko, ako kaya 'pag ako humina, kaya niyo akong pagsilbihan? Kaya naman daw po, sabi ko, ba't po kayo pababayaan namin, eh, kayo po ang nag-aaruga sa amin.
Wala ngang pag-ibig na hihigit sa pagmamahal ng isang ina. Gagawin lahat para lang sa kanyang pamilya nang walang kapalit na anumang halaga. Hindi man niya palaging nababanggit pero tiyak, sa lahat ng kanilang hirap at sakripisyo, madarama ang tunay na pagmamahal na tanging ang isang ina lamang ang makapagbibigay.